Tara guys. <laughs> Maghanap tayo ng gagamba. <laughs> Kasi hilig ko talaga maghanap ng gagamba. Uy. <laughs> Uy. Joke lang. Bibisita lang tayo, guys. Kasi ito yung mga lupain namin, guys, oh. Yan. Eh, gusto ng tito ko, guys, na siya naman yung one, mag-harvest. Kasi ako yung nagtanim, siya daw yung mag-harvest. Ay, ko. Ayan, guys, oh. Yun, bahay namin. Bahay namin noon. Pero natalo ako ng online sabong. <laughs> Wala na. So guys, kung gusto niyo magkangkong. Ayan. So mamaya na lang, guys, kasi medyo stricto yung tita ko. Baka makita niya. Mamaya na lang. Bye.